Natupad ang mga hulang ito ng banal na kasulatan sa bansang Pilipinas na nasa malayong silangan na binubuo ng mga pulo. Ang panahon naman ng paglitaw ng mga lingkod ng Diyos mula sa malayong silangan o Pilipinas ay panahong mga wakas ng lupa o panahong malapit na ang wakas ng sanlibutan. Pangunahin sa mga palatandaang ipinagpauna ng Panginoong Hesukristo na magaganap sa panahong ito ay ang digmaang aalingawngaw at kasasangkutan ng mga bansa. Nangyari ito nang sumiklab ang unang digmaang pandaigdig noong July twenty-seven, nineteen fourteen. Natupad din ang hula tungkol sa petsa ng paglitaw ng Iglesia dahil sa mismong araw na iyon, July twenty-seven, nineteen fourteen, kaalinsabay ng pagsiklab ng unang digmaang pandaigdig ay ang pagkakarehistro ng Iglesia ni Cristo sa pamahalaang Pilipinas sa pangunguna ng sugo ng Diyos sa mga huling araw, ang kapatid na Felix Manalo.